Ayan, eto, eto masusolusyonan naman yan pagka, grabe ano. So one, two, apat pong talisa, yung dalawa. Thunderstorm talaga oh.
Saktong pagbalik ni Guamar.
Mga Kafarmer oh. Nakakapanlumo ano. Yung nakatayo na yon na naandoon. Isang magandang buhay pero hindi maganda <laughs> mga Kafarmer yan. Ano po, grabe, ah, balita ko lang po sa inyo kasi baka magulat kayo pag nag-video ako dito kung gaano kaganda po yung lugar namin dito sa harapan ano. Yung mga talisay, yung alam mo na, yung yung shade niya ay yun na pa pala yung huli nating ano, dahil nabuwal na po. Hindi na pala nabuwal. Ah, dumaan po yung napakalakas pong hangin at ulan kahapon, thunderstorm, ayan. Nagkaroon po ng malakas na thunderstorm kahapon. Actually halos buong Arayat eh. Ah, yung katabing ano namin dito, yung bukid, yung palay, talagang ewan ko yung sa amin, pero yung dito dapa. Tapos sa barangay Kandating daw po ay halos walang power kasi yung mga power lines bumagsak. Ah, pauwi po kasi kami galing uh, ano kahapon, Masinloc. So nasa bandang Subic kami nung tumatawag po sina Ann na grabe nga daw po yung lakas ng hangin, sina Chichi nga daw nag-iiyakan na kasi sobrang lakas daw po talaga. Tapos nagbagsakan na nga yung, yung mangga, yung ano. So ngayon iikutan natin, di pa ako nakakaakyat pero sabi ni Papa Yam wala naman pong nasira. Sa structures wala naman po tayong problema. Yung mga puno lang kasi yun, bali-bali mga farmer, sobrang lakas. Pati yung lumang kubo ay wala naman problema. Ayan oh, tingnan nyo, wala naman pong naging problema. Tapos sa yung loft okay naman, yung yung tambayan, yung kainan, wala naman pong naging uh, problema. Pero ito po ang naging problema natin. Ayan oh, wow. Ayan, ito, ito masusolusyonan naman yan pagka, grabe ano. So one, two, apat pong talisa. Yung dalawa naka ano, yung dalawa na bali. Ito bali talaga. Ito matagal ko nang sinasabi ito dahil napapansin ko nga pagka medyo may malakas na hangin, talagang sapul na sapul niya. So wala na tayong magagawa dyan. Talagang acts of God sabi nga nila. So mapapasalamat natin, yun lang naman po ang nasira. So buhay naman, buhay pa rin naman. Pag pinutol yan, tutubo pa rin naman po sa ano, kaya lang matatagalan na naman. Oh, ito ganun din. Grabe ano. Tingnan nyo mga farmer, yung ano okay naman yung iba. Ito grabe, bali. So mawawala na naman tayo ng shade.
Ayan oh. Nabali. Doon pa sa likod, hindi pa po tapos yan mga <laughs> farmer. Isipin nyo ito natumba, na kayang itumba ng hangin. Ayan oh, grabe ano. Wow. Wala po kami kahapon. Yung mga saging may mga bunga, plakda. Pero yung buti na lang yung papaya, sana wala naman pong naano sa mga papaya natin. So ayun, ayun oh. Ah, may nabali din pong sanga ng akasya doon. Akyatin natin yan lahat. Ah, ay sa may kamatsili ba yun? Bali din po. Tapos yung pinakamatindi ito, okay lang ito kasi itatayo lang namin ito eh. Kayang-kaya yan, ihihilahin. Ayan, i-ano natin yan. Pwede naman na ipakapitin doon. Kaya yan, ito ganun din. Ang naging ano, ito yung mangga. Laki po ng nabaling mangga. Ayan oh. Tapos yung uh, duhat, bali din. Ayun, naandoon. Tingnan nyo. Grabe, nakakagulat. Anong oras nangyari ito, Papa Yam?
Pasado alas sais.
Ah, pasado alas sais, napadilim na, no?
Ang alas sais siguro. Alas singko kasi Guama.
Thunderstorm talaga, oh.
Saktong pagbalik ni Guama.
Nakikita ko, nasa Subic kami nung time na yon, nakikita ko, ang dilim. Sabi ko, saan kaya yung napakadilim na yon? Siguro banda na nga dito.
Puro bali rin yung ano ng duwa.
Oo, ano? Dito yung hangin, pag ganun, ano? Grabe, oh. Eto, bali din yung mangga natin. Ang laki na niyan. Oh, sorry, ha. Wala tayong magagawa. Buti na lang, mga puno lang. Sa taas po, wala namang problema.
Wala naman, tignan ko sa taas.
Yung kubo.
Yung mga konting
Itong kubo ni Jerome, matibay. Na, <laughs> matibay itong kubo ni Jerome. <laughs> Ah, sabi ni Jerome, malupit ang kubo kung ginawa na yan. Ah. So, ayan mga farmer, okay pa rin naman po. Tapos, ayan oh, yung mga saging, grabe. Ayan, tingnan niyo mga farmer. Grabe, ano. Wala, puso na lang ang mapapakinabangan dito. Buti nga itong mangga, hindi naman ano, no, bumigay. Hindi to. Ah, matinding linisan na naman ito. Parang Ulysses ito ah. Semi-Ulysses. Hmm. Oh, nakita na yung ano doon. Ando na si Rambo. Hindi ko alam kung nagpakain si Kongkong ng kalapati. Dalawang araw po akong wala. Ah, nakapagpakain siya. So ayan, ah, grabe. So, napakaano talaga. Ay, si tatay oh. Welcome back. Kumusta po sa inyo? Wala namang ano? Kumusta yung mga bahay-bahay? Dito bumagsak talaga, grabe. Hindi, ito pwede naman po itong itayo pa. Matutukudan to eh. Yung, yung ano, puputulin talaga yung dulo nun. Grabe. Kandating daw po, bagsak yung mga linya ng kuryente. Tapos maraming bahay ang nasira.
Hmm. Biglaan lang. Sabi nga sa news, yung thunderstorm daw po ay huwag mamaliitin. Kasi kayang magdala po ng ipo-ipo, kayang magdala ng uh, ano, ng yan, buhawi. Tapos sa, sa San Fernando ata may balita din nung nag-ulan din po ng yelo. So ganun po kalakas yung ano, yung thunderstorm kahapon. Tapos sa uh, tawag dito yung yun nga, yung wag daw mamaliitin kasi yung thunderstorm nga may dala pong napakalakas na hangin yan minsan. So kaya pong mag uh, buwal din ng mga puno at mga bahay na sabihin mo ng made of uh, light materials, kaya kayang anuhin yan, sirain talaga. Matatapat. Sinesend nila yung video yung sa C C T V. Chinecheck ni Bebe, nakatabing na yung C C T V <laughs> dito sa kanto. So ito kaya naman yung mga talisay natin, kaya namang i-recover yan. Pag pinutol natin yan doon sa dulo, magsasanga naman po yan. Okay lang po yan, ganun talaga eh. Ito, maiaangat naman yan. Grabe ano. So dito lang naman po ang ano, nalungkot ako nung binabalita na ano, ano na kaya nangyari. Ay, Junjun oh. Anong ano Junjun? Mukhang may side duty ata si Junjun. <laughs> Ay, isda lang ang masaya. Nalala ko din yung mga papaya. Sabi ko, no kaya kumusta kaya yung mga papayang nire-recover namin. Etong kubo na to, ano siya kasi yung hangin po hindi hindi kumbaga ano yun, lalabas lang, lumalabas lang. Ganon din po yung doon sa tambayan. Awa ng Diyos, wala naman pong ano, yung sa may kainan pala. Survivor ng Ulysses yun eh, yung, yung design na yun. Tapos yung bago nating kubo, sana wala naman pong sira kasi talagang medyo bago lang yan. <laughs> Medyo sabagay nakatago siya unless mabagsakan po ng mga sanga ng akasya, yun ang magsisira sa kanya talaga. Yung mabagsakan po ng malaking sanga ng akasya. Eh hindi naman ako makapagpa-trim gawa ng hinahabol ko naman po yung shade. So titingnan natin kasi ang magiging problema po natin kung may dadaan dito ng malakas na bagyo, uh, advisable talaga na magpapatrim ka ng puno. Like this one, ito, ito kailangan na rin po nating itrim yan. Uh, wag, wag kayong manghinayang na oy makakalbo papangit kasi parang mamimili lang po kayo sa dalawa eh. It's either matumba siya or kalbuhin nyo muna. And then during summer, makaka-recover naman po siya. So pinaka the best kasi talaga sana, alam wala na po kaming time din.
Uh, makapagpa-trim kayo, mga bandang, paumpisa pa lang yung ano, yung rainy season. Sometime June, ganyan, makapagbawas na po kayo ng, huwag naman yung kalbong-kalbo. Yung tama lang na pagka hinagip po ng hangin, eh, makakalusot yung hangin. Kasi ito yung ganyan, no, ganyan kakapal, yan po ang nagiging, ano eh, nagiging, uh, kumbaga yung uh, sasapulin niya yung hangin eh, hanggang sa mabuwal siya. So, mas maganda talaga magpa-trim. Etong akasya, ganun din dati ang ginagawa ko niyan. Dati pinagpa-trim po ako niyan eh. Yung pinauling ko ng ano. Kaya lang nung ano, uminit naman ng husto. So, advisable din talaga na mag, magbabawas kayo. Uh, okay na yon, mabawasan kaysa sa puma magkanda leche-leche mabuwalan. Ito problemang malaki pagka nabuwal po yung mga mahogany na yan eh. Actually gusto ko na nga sanang ipaputol yan at uh, yung nyug na lang sana yung, kaya naglagay ako ng nyug dyan eh. Kaya lang ano po, malaking matrabaho magpuputol ka ng ganyan karaming mahogany, hindi hindi na rin healthy. So ano, hayaan na lang natin, trim-trim na lang siguro. Ayun, tsaka ewan ko, kailangan ng mga permits niyan. Kasi yung sa school, meron pong ano eh, meron po kaming akasya na actually it's it's ano, it's a win-win situation. Yun nga, uh, meron kasing lumapit dito na mga ti, ano, uh, mga magulang na naghihingi ng tulong, nang susulisit sila. Uh, they need a certain amount na ma- malikom ba? Kasi may malaking puno po ng akasya na kailangan putulin dun sa eskwela, sa elementary school. So, <clears throat> kailangan nila magbayad kasi lalagyan na daw ng classroom. So, i-extend nila kasi talagang population is growing, di ba? So, ayun po, ang ano, nung pagpunta nila dito, sabi ko ganyan, ganyan. So, may ino-offer sila na, may ino-offer daw yung nagpuputol pero magbabayad pa rin sila, malaki-laki pa rin. Eh, sabi ko, sa kanila yung kahoy. Paano kung kako sa yung ano, yung kung sa inyo yung kahoy, magkano naman? Mas malaki na halos na doble. So, sabi ko, uh, kung gusto ninyo, ako na yung mag-o-offer nung certain amount na yon, pero akin na yung kahoy. So, kasi mahihirapan din po silang mag-ikot. Uh, And then, uh, after a few hours, pumunta po kami ng school, nakausap ko yung principal. Sabi niya, sir, maganda po yung naisip nyo kasi para sa amin, kumbaga hindi na kami mamumroblema kung saan ka mahahanap ng uh, perang pangpaputol dyan at the same time. So, sa inyo na din yung kahoy. Parang binili na. So, ganun po ang nangyari. Nagka, uh, ano, sa, sa linggo daw puputulin. Ang ano namin dyan is paano namin itatravel, ipapaslab ko na lang. Kompleto naman po ang permits nun. So, wala tayong magiging problema. Kompleto ang permits from Penro, everything, no? So, legal po lahat yon.
O, ayun na nga, ang ano na lang doon, nang may kasulatan din, nagkapirmahan na yung kahoy mapupunta sa akin kasi ako na yung nagbigay ng uh, pera. So at least po sabi ko, para naman sa school, eh, natulungan mo na at the same time, uh, you gain something naman. So okay na yon. At magagamit po natin dito sa mga project, future projects. Slab, mga slab po yun, papaslab natin. Malaking puno, has, halos nasa twelve feet. At ang diameter niya siguro ay malapad mga farmer. Eh, saka na natin napapakita ko na lang po pagka nandito na. So, ayun. Uh, at least meron po tayong pwedeng gawing mga lamesa kung just in case na, di ba, ma-develop pa po yung farm. So, kumusta ang bahay niyo?
Lang naman kuya.
Ha?
Naman mag-ano doon, kahit ano lang yun, parang ano lang siya kuya, umikot lang siya.
Ipo-ipo ba?
Ipo-ipo kuya.
Nakita mo?
Hindi ko na nakikita, nakikita ko sa ulan kuya, ang lakas. Yung ulan talagang,
Hindi nga yung akala ko ipo-ipo, ba't di ka sumabit?
oo, sumabit tayo kuya.
<laughs>
<laughs> Ah,
Hindi, grabe, tingnan mo. Ito, oh, matrabaho mo ito ngayon. Sa'yo to ka. Ah, mga tatlong buwan, pwede na.
oo kuya, walang problema kuya. Hindi naman kuya, mabilis lang yan.
Ha? Kontrata ko na tatlong buwan eh. Ah, ah.
Mabilis lang yan kuya.
Ang putol nito kung ano, dito na eh.
Oo kuya.
Kasi mag ano naman yan, magsusupang naman yan. Kaya lang nasayang yung ano.
Oo kuya. Yan ang ano.
Ito, itatayo natin ito. Ihilahin, lubid, ma ano. Tapos yung grabe yo, yung duhat.
Sayang niya.
Yung malaking sanga ng duhat.
Di nabawasan ng ano kuya?
Nadali.
Sanga?
Tapos yung mangga, yun oh.
Mga sanga niya, di nababawasan.
Pwede nating bawasan yan. Dahon daw, sabi ni ate mo eh, yung mga sangang maliliit. Grabe, ano?
Lakas po, andyan po ako kapon.
Kuya, lakas mo.
Hindi, kandating, mayroon din akong nakitang video, linil, umiiyak siya.
Oo nga kuya, nalisin yung bubong niya, buo.
Oo. Sabi niya, Panginoon, gumaganon na eh, lakas.
Ikaw, Sara.
Oo kuya, talagang tinatawag na nasa itaas.
Balik wala ako.
Sa inyo, wala naman.
Doon niya kitang ngero keto.
Wala naman din doon sa amin.
Pero yung palay na Mary, dapa lahat, ano?
Yun lang talagang
Grabe, ah.
sobra talaga yung hangin.
Nakakaano.
Wala pa po.
Oh.
Mga ando.
Ha?
Mga ando. Tat talaga eh.
Sa amin, sa atin?
Ano Wala pang bunga yun, di ba?
Ha? Hindi, yung palay. Hindi naman nag... Nakatayo.
Kuya, alam mo kinukuha nila yung palay?
Wala pang bunga yun ha.
Oh, hindi.
Ay yung ano, yung, yung damo.
Damo lang yun. Oh, oh sa pilapi lang yun. Maganda nga yun, nalinis. Di natin nililinis. <laughs>
Hindi kuya, pati buo. Buo, doon sa loob na lang kumuha.
Hindi.
Hindi sa taas.
Hindi, damo lang naman yun. Damo ang kinukuha nila, hindi palay.
Ba't sa gitna sila kumuha kuya?
Baka dinadampot lang nila yung ano.
Gamit nila karet kuya.
Tignan mo man.
Ah, baka makan madamay naman yung palay natin.
Wala na talagang nakuha na pati palay.
Aba, tingnan mo nga, ting tingnan mo baka kamo yung.
Tignan mo pare, pinalot daw.
Muna daw pinalo. Kaya mo ito. Wala lang. Peda.
O tayo pa kasilawan ba ang taki yo?
Kamama.
Oy, sa maniwala.
Hindi, hindi yan, hindi. Nandito si, nandito si Konsehal. Sinabi ni Konsehal, yung damo lang naman ang
Pinalot na?
Pinalot na talaga pare. Sabi sabi ng Kafarmer.
damo lang ang kinukuha. Hindi, basta huwag nadamay yung palay. Puntahan mo. Baka madamay yung palay natin.
Eh, doon na may dami palit. Ngayon daw ko nan.
Kaya ni pare lumikan.
O, tingnan mo, tingnan mo. Anak ng tipaklong.
Ngayon daw ko nan.
Iwata na.
Aro. Hindi naman siguro dadamay yung palay.
Lamay na kuya.
Eh, hindi sabihin mo, wag idamay. Akala ko pilapil lang eh. <laughs> Dinamay yung palay. Ba't nadadamay yung palay? Ipalay yun. Tapos ayan, akyat tayo sa roof deck. Tingnan niyo mga kafarmer. <laughs> Ito yung harapan ng aming kwarto. Ah, may linagay kasi sila din na parang ano ba, linagay nila ng hollow blocks. Ayun. Buti na lang hindi bumagsak sa mga salamin. Actually, meron ng ano yan, meron na pong poly ano. Grabe, akyat tayo dito sa roof deck. Papakita ko po yung ah, ayan oh, meron na yang ikakabit eh. Dito sa taas. Kinumusta ko nga rin si Brother Froilan. Ah, mukhang may may nasira. Oo, kasi open na open din siya eh. Yan brother, bangon lang talaga. Ganun ang mangyayari. Ayun, may nasira nga. Nakakatakot ano. Walang bagyo pero ano. Ay, ito dito tingnan natin muna si sa taas tayo. Ayan. Oh, grabe. Ayan oh. Hmm. Pero yung bubong natin <laughs> ayos naman. Ah, so far wala naman pong uh, problema. Ay, roof deck hindi ko na nabibisita. Ano ba? Ano na ba itsura ng kwarto dito? Eto gusto kong palagyan ng ayan oh, ganyan lang po. Ay, hindi naman nagagamit. Pero gusto kong palagyan ito ng uh, double deck, papaayos namin. Para kung sakaling may mga bisita din na ano. Kaya minsan, di ba? Ayan, tingnan niyo po yung palay mga ka-farmer oh. Nakakapanlumo ano. Yung nakatayo na yon na naandoon, yung bandang dulo sa amin yon. Pero yung banda dito halos dapa din pala. Wala talagang grabe oh. Ano kaya ang ano nito? May bunga na pa naman yung kay Ate Mary. Talagang sapalaran. Wala namang bagyo pero ano ba yan? Ganun talaga. Oh.
Tapos dito naman tayo. Ayan, yung, yung yero daw dito sa poultry na nagusot-gusot, nilipad din. Mm, tapos yung yung ano, yung yung mga bubong din daw sa may bandang kandating, marami din pong nasirang bahay. Yun dito, oh, nilipad. <laughs> Ayun, ay kakabit na yan eh. Actually kulang nga eh. Ang, ang ano kasi ni Papa yan, four by eight. Yung pala, four by eight yung sukat nito. Eh, mali. So kulang pa po kami ng uh, fourteen feet. fourteen feet pa daw para makover ito. Hmm. Buti na lang wala naman pong na ano. Ito yung ating ano. Ito oh, medyo ano, ano yan? Tinamaan ba yan? Tamaan yata ito ng hangin. Ano ba yung ano? Oh? Hmm. Ay. Grabe. Wala pa pong bagyo yan ha. Thunderstorm pa lang. Kailangan mag-prepare tayo ng para sa bagyo. Hindi ko alam kung makakapagpatrim ako. Isang hudyat na po yan na kailangan magpatrim. Kahit uh, bawas lang ng sanga. Malaking tulong po yun, makapagbawas ng sanga. Hmm. Ayan, dito naman tayo sa taas. Grabe, tinaob yung freezer. <laughs> Hindi, <laughs> sobrang bigat niyan mga ka-farmer. Ayan, ito ang inaalala ko eh. Ay, yung kubo, oh, tiba yung kubo ni Kuya Mitz mga ka-farmer. Yan, lalagyan din natin ng ano yan. So ito, grabe oh. Ayan po ang mga uh, napirwisyo. Hmm? Yung mga saging namin, bagsak. Kaya ang saging talagang hindi ano. Buti na lang yung mangga ni Lola. Kahit papaano may shield pa rin naman yung, yung ditong. Kasi ganun po yung hangin. Galing talaga mismo sa likod pag ganun. So yung ano nga ni Tapong Peling eh, yung palay niya, siya lang ang nakatayo eh. Tsaka yung sa amin din, bandang dulo. Kasi nga, nakoveran po ng bahay nung ni Kuya Gido yung nagkikiskis ng palay. So sa kanya, pero yung the rest, magkabila ang side, talagang dapa. So ayan oh, grabe ah. Ito, ayan, bagsak din po yung uh, maputol din yung aratiris. Hmm. Tapos ayan, mamayang half day magpapalinis ako dahil bukas Sabado, Saturday na naman tayo. Ayan, awa ng Diyos, wala naman pong ano. <laughs> Awa ng Diyos, wala naman pong structure na nasira. So, makaka-recover naman yung mga halaman. Ganun talaga.
Pero kailangan po namin maglinis. Ayan o. Yung kubong malaki, ah, so far okay naman. Kasi kumbaga nakaano naman siya eh. Ah, kahit papaano may mga nakaprotekta namang puno. Ang pinakaano lang po niyan, yun nga, mabalian po tayo ng malaking sanga, mabagsakan siya. Mm. So far dito okay naman po tayo. Mm. Daming dahon na nalaglag. Mamaya na tayo sa construction, dalawa lang po nagtatrabaho. Pero ayan, si Tatay Herming na andyan. Ay, grabe. Eto. Ayun din pala. Ano ba yung naba-, na anong yan? Ah, ah, mulberry. Ayun, yun dito sa may bibi. Yun, no? Akasya, may, naba, may nabali din na malaking sanga ng akasya. Ayun, talagang bumagsak doon. Wow. Ayun, no? Ayun, malaking akasya. Parang Ulysses, ah. It reminds me of Ulysses. Pero hindi naman po ganun katindi. Oh. Bigla-bigla lang daw yun. Bigla na lang pong lumakas yung hangin. Tapos dumilim and then ayun na. Mamaya silipin natin yung uh, ginagawa po nila. Kaya na. Kaya nyo ng dalawa? So ayan, silipin natin ito dito. Ah, ayan. So far, tinakbo naman po. Si Rambo naman eh, nag-ocular agad po siya. Ayan. Ito, oh. Yung papaya, buti na lang hindi naman po na na disgrasya yung mga papaya <laughs> natin dito. Yung mga inaalala ko eh. Di, papabawasan ko po ng dahon sa baba yan. Para medyo at least, ano, tapos ito. Ito ang nakakatakot eh. Ayan oh. Kailangan pong mabawasan yan. Gagastos na naman tayo pero kailangan. Kailangan pong matrim yan. Kasi October, November, bandang October ang ano eh. September, October po ang uh, critical na ano hanggang November kasi yung bagyo po niyan bumababa na. Kasi pag August, July, pag ganun po yung bagyo. Kung ito Pilipinas, gumaganon. Habang tuma umaano, papunta ng December, bumababa ng bumababa. Pagdating ng November, December, ang mga bagyo po bandang nasa Mindanao part na yan, Visayas, doon na po yung tumbok. Yun yung ano ha, yun yung hindi ko inaano, pero yun po, ganun po ang ano ng PAGASA. So ayun, ito, medyo nabuwal ng kaunti oh. Paano kaya ito? Tutukudan na lang yan. Pagka ganyan kasi mahirap nang i-disturb dahil yung ugat nasira na yun dito. Pag ginano mo pa, ma ano, tutukudan na lang natin to kasi pag malaking ano, paano kaya? Pwede pa ba? Oh, pwede pa. Pwedeng igalaw ito. Pwede to. Pwede. Papaanuhan ko na lang yan habang malambot pa.
Tukudan natin. Hmm. Ito hindi naman yung lychee, naalala ko din. So far, pero ito, ito po ang kailangan magawa ng paraan. Kasi naalala ko nung Ulysses, pito atang na nakaganon sa kabila. Tapos yung mga mangga dito, halos inabot po ako ng thirty, mga forty-five minutes siguro from there bago po ako nakapunta doon. Dahil uh, talagang yung mangga, yung malaking sanga ng uh, duhat, nakabalandra din dyan. Tapos ilang mangga dito, yan, mga mangga dito. Naka ano doon, ito yung lychee na yan, yung malaking sanga din yan, nakaganon. So hindi ka maka basta makadaan-daan gawa ng marami din pong langgam. <laughs> Tapos nakaharang talaga yung mga sangang malalaki. Ang tagal namin ginawa mga farmer. So grabe, ang tagal po yun. Buwan ang inabot. Kasi inuling pa. Tapos sa uh, hinakot pa yung mga ano ayun, yung may akasya pong nabuwal dito, yung may akasya pang malaki din na nabuwal dyan. So grabe, yun po ang isa sa pinaka ano ng naranasan namin dito sa farm. Pero yung Ondoy, anniversary pala ng Ondoy yun eh. Ngayon, kahapon, twenty-six. Eh sinilil may mga haka-haka eh, mga <laughs> ano nila na every twenty-six daw may nangyayari. Ewan ko dito, natataon lang siguro. So ayun, nagki-clearing na po sila. So ayan po ang update sa nangyari kahapon. Thunderstorm na di ko alam, ipo-ipo daw, sabi-sabi nila may mga ip, ano, ipo-ipo, pero tingin ko ano, uh, tawag dito, talagang malakas na hangin lang po dala ng thunderstorm kasi yun naman daw ang uh, sabi ng uh, PAGASA. Buti na lang yung mga malunggay natin na trim na, so kahit papano hindi na po na ano, na buwal. Hmm. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer, at abangan nyo ang update. Linisan kung anong ginagawa namin. Ayan. So may nagtatrabaho, may naglilinis. Pero sabi ko, half day, kung ano man ang magawa doon sa likod, akyat na po dahil uh, may mga bisita tayo bukas, so kailangan maayos din po dito. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay. Abangan nyo pala, uh, silipin <laughs> mga ka-farmer. Ayan. Nag-enjoy po ako sa Masinloc. Grabe. I love Masinloc mga farmer. So sobra. Uh, market ha, Masinloc market talaga, uh, ano, talagang the best. Kasi nga padaldal na naman ako. Ano, ah, uh, yung ewan ko kasi naandun po kasi actually habagat season ngayon, no? Although naka monsoon break tayo, pero hindi pa rin po nabasyo, dahil pa rin isda talaga.
Oh, iba naman po kasing isda makikita ninyo ganitong season, tapos pag nag-summer naman, iba din pong isda. So maganda mapasyalan po ninyo yung both, ano, both season. At magdala na kayo ng cooler. Nako mga ka-farmer, recommended sungayan. Mamaya kakainin namin yung sungayan, so abangan ninyo yon. Mag-iihaw na kami. At syempre, dadalan ko din si Ma, ipag-iihaw ko. Dinala ko na siya ng maya-maya, may pusit. So yung danggit, uh, meron din po dyan. Tapos uh, yun nga, yung sabi ko ma, wag ka na mag, mag na kayo, mag, papadalan ko kayo ng malaking uh, sungayan. Mag-iihaw kami. So ayun lang. At oh, ayun na, tumutunog na. So ayun, masarap po magpunta uh, ng Masinloc. Yan ang mga favorite natin. Marami tayong favorite syempre yung palengke. Naandyan din yung Subic, naandyan yung Mariveles, di ba? And of course, Palawan mga farmer, the best din yan. So, ang Masinloc kasi eh, naandyan din yung aking kaibigan na si Ray. So, kaya malapit din sa akin ang Zambales kasi ano eh, naging part namin yan. Second home ba? Naging second home po namin ang ang uh, ano eh, ang Zambales eh. Kina Ray kasi nag-i-stay po kami diyan every year. Two times a year pa nga minsan. <laughs> Hindi pa kami umuwi niya. Balik tayo uli. <laughs> Three weeks pa lang, makabalik na naman kami. So, ayun. Mga natin tinatrabaho nila. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.